Ako si Adrian de la Vega. Ang aking buhay ay tila isang marangyang bilangguan, puno ng yaman at kapangyarihan, ngunit walang init at kahulugan. Sa edad na tatlumpu't walo, ako ay nagtataglay ng isang malaking imperyo ng negosyo. Ngunit ako ay isang balo, at ang puso ko ay kasimlamig ng mga marmol na sahig ng aking mansyon. Ang pagkawala ng aking asawa, si Elena, dalawang taon na ang nakalipas, ay nag-iwan ng isang malaking butas na hindi kayang punan ng anumang financial success. Ang tanging liwanag ko ay ang aking anak, si Sofia, na pitong taong gulang. Ngunit maging siya ay tila binihag ng kalungkutan. Si Sofia ay naging tahimik, madalas nakatulala, at halos hindi nang ngumingiti. Sa abala ko sa negosyo, isang pilit na pagtakas sa aking grief, hindi ko na alam kung paano siya aalagaan. Naging palpak ako bilang isang ama. Ang bawat yaya na kinukuha ko ay umaalis matapos ang ilang buwan, dahil hindi nila maintindihan ang malalim na katahimikan ni Sofia at ang mahigpit kong pamamalakad. Para sa akin, lahat ay dapat na may kaayusan at kontrol. Pagkatapos ng tatlong yaya na umalis ng walang paalam, inirekomenda ng aking secretary si Maria. Siya ay nagmula sa probinsya, walang formal na karanasan sa pagiging yaya sa isang pamilya ng bilyonaryo, ngunit may matibay na rekomendasyon mula sa isang pastor na kilala ng pamilya namin. Nang makita ko siya, napansin ko ang kanyang pagiging simple, walang arte, walang mamahaling gamit, ngunit ang mga mata niya ay mayroong tahimik na determinasyon at hindi mapagkunwari na liwanag. Ginoo, ang boses niya ay mahinahon, ngunit may respeto. Gagawin ko po ang lahat para alagaan si Sofia. Ang kailangan lang po niya ay pagmamahal at pangunawa. Ang mga salita niya ay tumagos sa akin. Pagmamahal at pangunawa, ang mga bagay na hindi ko kayang ibigay sa aking anak. Abala ako sa pagbilang ng aking losses sa halip na pagbilang ng blessings. Hindi ako nag-atubili. Kinuha ko si Maria. Sa unang linggo, inakala ko na aalis din siya, ngunit si Maria ay iba. Hindi siya nag-aalala sa marangyang buhay namin. Sa halip na magpatugtog ng malalakas na kanta o manood ng movies kasama si Sofia, dinala niya ito sa likod bahay, ang lugar na laging binabalewala dahil sa moss at damo. Nakita ko silang dalawa, si Maria na nakaluhod. Tinuturuan si Sofia kung paano magtanim ng simpleng gumamela at rosas. Ang mga kamay ni Maria ay malinis at maamo, ngunit sanay sa paggawa.
Ang pagbabago kay Sofia ay agaran. Sa loob lamang ng dalawang linggo, nagsimula siyang tumawa, isang tunog na hindi ko na narinig ng matagal. Ang tawa niya ay parang kampana na pumunit sa nakasanayang katahimikan ng bahay. Nagsimula siyang magkwento kay Maria, hindi lang tungkol sa mga laro, kundi tungkol sa kanyang nararamdaman tungkol sa kanyang yumaong ina. Si Maria, sa halip na iwasan ang usapan, ay nakikinig lang ng may buong puso. Dahil dito nagsimula akong mag-iba. Ang aking mga meetings ay sinisikap kong tapusin ng maaga. Minsan nakikita ko ang sarili ko na nakatayo sa hallway, nagpapanggap na nagbabasa ng files. Pero ang totoo, pinapanood ko lang si Maria at Sofia. Ang kapayapaan na taglay ni Maria ay nakakahawa. Siya ay simpleng naglalaro ng patintero, kasama ang aking anak, ngunit sa aking paningin, siya ay isang obra maestra. Isang gabi, naabutan ko si Maria sa kitchen matapos niyang patulugin si Sofia. Nagtitimpla siya ng tsaa. Ako na naghahanap ng katahimikan sa whiskey ay lumapit. "Maria," ang boses ko ay hindi ko na nakikilala. Ito ay malambot at nag-iisa. "Salamat. Hindi ko alam kung paano mo ginagawa iyan. Ang mga doctors at therapists ay sumuko kay Sofia. Pero ikaw, Gino," sagot niya kalmado. "Wala po akong ginawa kundi makinig. Hindi po siya patient. Anak po siya. Kailangan lang po niyang makaramdam na may nagmamahal sa kanya. At sa inyo po, sir, kailangan niyo lang din pong makinig sa kanya." Ang mga salita niya ay parang sampal sa aking mukha. Nakikinig ako sa board members, sa investors, pero hindi sa sarili kong anak. Sa mga sumunod na linggo, nagpatuloy ang aming pag-uusap. Nagsimula kaming magbahagi ng mga kwento mula sa kaibahan ng buhay sa probinsya at sa Maynila hanggang sa kabigatan ng pagiging magulang. Hindi ko inaasahan, ngunit unti-unti akong nahulog kay Maria. Ang kanyang kagandahan ay hindi makikita sa mamahaling damit o makeup, kundi sa kanyang kaibuturan, sa kanyang kabaitan, katapatan at respeto sa buhay. Ang kanyang presensya ay nagpapagaan sa bigat ng aking kalungkutan, para akong isang sirang sculpture na unti-unting inaayos ng kanyang simpleng kamay. Ang pag-ibig na ito ay bawal. Siya ay yaya, ako ay amo niya. May agwat na hindi matatawiran, ang social gap, ang alaala ni Elena, at ang panguuyam ng aking mundo. Ngunit ang puwersa ng aming damdamin ay mas malakas kaysa sa aking mga principles at fear.
Isang gabi, habang nag-aayos kami ng mga libro sa library, nagkatitigan kami. Ang tensyon ay sobrang tindi na halos hindi na kami makahinga. Nilapitan ko siya. Ang kanyang amoy ay malinis at simpleng pabango, kabaligtaran ng mabibigat na perfumes na ginagamit ni Elena. "Maria," ang boses ko ay halos pabulong, puno ng takot at pangangailangan. "Huwag mo akong husgahan. Alam kong hindi ito tama pero mahal kita. Mahal na mahal. Hindi bilang yaya, kundi bilang babae." Ang kanyang mga mata ay nagliwanag at lumuluha. "Adrian," ang sabi niya, ito ang unang beses na tinawag niya ako sa aking pangalan. "Natatakot po ako pero mahal ko rin po kayo. Matagal na. Ang aming pag-iibigan ay naging lihim. Isang maingat at masinsinang pag-ibig na nagaganap lamang sa tahimik na sulok ng mansyon. Alam ko na darating ang araw na mabubunyag ito at ang aking mundo ay gugulo. Ngunit sa ngayon, ang halik ni Maria ay ang tanging katotohanan na kailangan ko. Siya ang liwanag na sumisira sa dilim ng aking pagkabalo. Ang aming lihim na pag-iibigan ay parang delikadong sayaw, masarap ngunit puno ng panganib. Ang bawat sulyap, bawat hawak sa kamay, ay may bigat ng social standards na aming sinusuway. Si Maria ay naging sentro ng aking buhay. Hindi na ako nagtatagal sa office. Ang aking focus ay hindi na sa stocks at bonds, kundi sa ngiti ni Sofia at sa kapayapaan na dala ni Maria. Ngunit ang kaligayahan ay madalas na may kasamang kasamaan. Ang aking mundo, ang world of elite, ay hindi bulag. Ang mga bulong at pagtataka ay nagsimulang kumalat. Ang aking ina si Doña Cecilia ay laging may tingin na puno ng pagdududa tuwing makikita niya si Maria na kasama ko, ang kanyang paboritong kandidata para maging second wife ko si Isabella, ang pinsan ni Elena na nag-aambisyon sa aking status, ay nagsimulang gumawa ng maliliit na intriga. "Adrian," sabi ni Isabella, isang araw habang nasa isang social gathering kami, "bakit parang sobra na ang closeness mo sa yaya ni Sofia? Hindi ba unprofessional yon? Baka naman gumagamit lang siya ng charms para makakuha ng pera mula sa iyo." Ang mga salita niya ay nakakainsulto. Ngunit alam kong ito ang pananaw ng aking buong social circle. Ako ay isang balo mayaman at naghahanap ng comfort. Si Maria, siya ay easy target para sa mga mapanghusgang mata. Ang climax ng pagsubok ay dumating sa taunang benefit dinner ng aming company. Isang malaking event kung saan ipinapakita ko ang aking social relevance. Sa lahat ng aking events, dapat sana ay hindi kasama si Maria.
Ngunit ako ay naging matapang. Inimbitahan ko siya at pinagawa ko siya ng simpleng ngunit eleganteng damit na ayon sa kanyang natural na ganda. "Huwag kang matakot, Maria," sabi ko sa kanya bago kami umalis. "Aalagaan kita. Haharapin natin sila ng magkasama." Pero ang katotohanan ay masakit. Sa mesa, kung saan nakaupo ang aking ina at Isabela, ang mga bulong ay naging malakas na tawa at nakakainsultong tanong. Nang tanungin ni Isabela si Maria kung magkano ang monthly salary niya at kung kaya ba niyang bumili ng totoong alahas, ang aking galit ay umakyat sa aking ulo. Ngunit bago ako makasagot, si Doña Cecilia ang bumanat. "Adrian anak, hinihiya mo lang kami. Hindi siya bagay sa mesa na ito. Yaya siya. May social status tayong dapat panindigan." Ang boses ni Doña Cecilia ay malakas at puno ng pagkontra. Ang lahat ng mga tao sa mesa ay nagtinginan, naghihintay ng aking reaksyon. Ako nasanay sa pagdedesisyon ng multi-million dollar deals ay biglang natigilan. Ang pressure ng social acceptance ay bumigat sa akin. Natakot ako na baka ang pagtatanggol ko kay Maria ay sumira sa reputasyon ng aking company. Ang aking katahimikan ay pumatay kay Maria. Nakita ko ang luha sa kanyang mata. Ito ang pinakamalaking pagkakamali ko. Ngunit bago pa ako tuluyang mawasak, si Sofia, ang bata na nasa gilid, tahimik na kumakain ng dessert, ay gumawa ng milagro. Tumayo si Sofia sa kanyang silya. Napakalakas ng loob niya na halos hindi ko makilala. Ang kanyang maliit na kamay ay kinuha ang kutsara at tinapik ang wine glass. "Listen," sigaw ni Sofia. Ang kanyang boses ay matinis ngunit puno ng damdamin. Ang buong silid ay natigilan at tahimik. Tumingin si Sofia sa kanyang lola at kay Isabela. "Si Ate Maria po ay hindi yaya. Siya po ang kaibigan ko. Ang mga bulaklak sa hardin namin, siya po ang nagtanim. Ang ngiti ko, siya po ang nagbalik. At kayo po, Lola, masama po kayo. Si Ate Maria po ang dahilan kung bakit tumatawa na ulit si Daddy. Ang love po ay mas mahalaga kaysa sa pera ninyo." Si Sofia, sa kanyang inosenteng tapang ay itinuro ako. "Daddy, kung hindi niyo po ipagtatanggol si Ate Maria, aalis po kami. Siya po ang totoong pamilya namin." Ang kanyang mga salita ay sumabog sa mesa. Si Doña Cecilia at Isabela ay naging kasing putla ng porselana. Sa isang iglap, ang buong kasinungalingan at kasamaan ng kanilang social status ay nalantad sa pamamagitan ng puso ng isang bata. Ang sandaling iyon ay nagpabago sa akin. Ang takot sa reputation ay nawala. Ang tanging naramdaman ko ay ang pag-ibig sa aking anak at ang pagkahiya sa aking sarili dahil sa aking katahimikan. Tumayo ako. Hinawakan ko ang kamay ni Maria at si Sofia. Tama si Sofia, sabi ko. Ang boses ko ay matatag at walang pag-aalinlangan. Si Maria ang pinakamahalaga sa buhay ko. Hindi na siya yaya, siya ang asawa ko. At ang sino man na walang respeto sa kanya ay kalaban ko. Umalis kami sa gala na yon na may triumfo sa aming puso. Si Maria ay umiiyak, ngunit hindi sa kalungkutan kundi sa kagalakan. Pagkatapos noon, mabilis ang mga pangyayari. Tinapos ko ang aking business relationship sa mga taong walang paggalang. Ikinasal kami ni Maria, hindi sa isang engrandeng simbahan kundi sa hardin kung saan nagtanim siya ng mga unang bulaklak kasama si Sofia. Ngayon, ako si Adrian de la Vega, isang masayang asawa at ama. Ang aking asawa, si Maria, ay nagpapatakbo ng aming charity foundation na nakatuon sa pag-aalaga sa mga bata. Ang kanyang simpleng puso at katapatan ang nagturo sa akin na ang tunay na yaman ay hindi nabibili. Ang aking kwento ay patunay na minsan, ang pag-ibig ay matatagpuan sa pinakahuli mong inaasahan, sa isang yaya na nagdala ng liwanag sa madilim kong mundo. At ang pinakamalakas na boses na magtatanggol sa iyo ay magmumula sa puso ng isang bata na pinuno mo ng pag-ibig.